Sir, magtanong lang sir, okay lang?
Oo.
Saan po yung ano, ah, tawag ito, Harrison Plaza?
Yung ginagawa, wala na, giba na yun eh.
Ah, giba na yung Harrison Plaza?
Oo, wala na yun, giba na yun.
Wala yung yung mall?
Ha? Wala na yung mall, oo.
Yung mall?
Malinis na yun. Hindi dyan yun, oh.
Ah, dyan na yun sa ano?
Oo, may ginagawa na ata eh. Oo.
Oo. Oh, tagal na kasi ako hindi nakapunta dyan.
Ah, wala na yun. Matagal lang giniba yun eh.
Oo. Oh. Eh, sabi may katiks, katiks kasi ako, dyan na kayo magkita ngayon umaga.
O doon, doon. Ano, makikita mo bakante na yun. Baka doon kayo mag...
Bakante na.
Oo.
Nasaan na ba tayo? Manila Zoo?
Manila Zoo to. Pagtawid mo ng tulay,
Oo. Opo.
ito, pag ano mo ng tulay, ano na yun eh.
Katabi daw ng Century? Century.
Ah, doon ka banda sa dulo. Papunta kang Vito Cruz.
Opo. Diretsahin ko lang to.
Oo, doon. Dire-diretso ka lang, basta dire-diretso mo yan. Makikita mo yung bakante yun.
Oo.
Tapos pagka na yung bakanteng yun, Century na yung kasunod nun.
Oo. Sige, salamat. Eh,
Okay.
kikita daw kami alas sais. Naligaw-ligaw na ako.
Ah, saan ka ba magaling?
<laughs> An anong oras na? six.
Saan ka ba magaling?
Sa ano pa eh? Bulacan pa.
Sa alas siyete.
Sa Bulacan.
Bike lang.
Oo.
Malayo nga yun. Maliliit.
Oo. Sige po. Salamat po.
Sige, sige. Andiyan yun.
Ah.
Baka nainip na yun.
Uh, oo, ah, mag-alas siyete na ata nung eh. Oo nga eh. Sige lang. Salamat po. Ayun, mabait naman si Manong. Tinuro niya ng maayos. Diretsuhin lang daw natin to. Giniba na pala ang Harrison Plaza. Matagal na. Hindi natin natanong si Manong kung kailan. <coughs> Ito na ata yun, sinasabi niya, yung giniba. Giniba na yung Harrison Plaza. Ginagawa pala. Nagwawali.
Ginagawa. Ito yung Harrison Plaza dati. Yan. Yun. Yay.